Grabe, inakit namin. Ang taas. Ayan po. Tingnan niyo po. Gano'ng kaganda po inakit namin. Ano sa kanya? Kasama kasi siya sa ano, sa microfinance. Kakamustahin namin. Siyempre, nag-pandemic. Mga miyembro namin, kailangan kamustahin. Sa atin, oh. Ano? Ano na ako? Salamat.
<laughs> Salamat.
Inihingal din. Yung sakyan nyo, yun lang yun. Oo. Thank you.
Sige ha.
Ako na bahala doon. Okay, thank you.
Sige ha. Thank you.
Ay, boss, liga. Kay Sir Nathan mo ako.
Grabe po.
Boss. Bo.
Ay, oh.
Bumababa pa sa sentro. Loob, tabi.
Eh.
Ano na araw eh. Yan. Ay. Punta po kami doon sa mga nanay. So, yun po yung inakit namin. Ha?
Bakit?
Yan. So, hindi po inakit ni Sir yung kanyang motor dahil sobrang hirap ng daan. Ayan po.
<laughs> Bundok. <laughs>
Ayan, grabe, bundok na bundok mga ka-idol. Kay Melissa Osho, kay Atan. Yan, puntahan po namin yung miyembro para kamustahin. Ayan. Woohoo! Ang lupit, idol.
Kala ko ba ka Barney yan?
Ayaw nga pala. What's up mga kabarney? Kami nakakapagod talaga. Wala bang gagamba dito? Gano'ng kataas. Pero napakaganda.
Nasa taas ng bundok. Oo.
Ayan po si Sir Jerwin.
Nasa taas pa ng bundok.
Ayan. Woo! Sarap! Grabe!
Okay.
Sobrang pagod ng tao dito. Grabe.
Hey.
So ayun. Pupunta na kami. Malapit-lapit na. So ayan, ngayon lang po kami nakarating dito. So nakakapagod talaga. Pag hindi ka talaga sanay sa akyatan, malamang susuko ka na. Buti pa si Sir Jerwin, no? Sanay na sanay. Oh. Tahimik yan, kaya ano, kasi humihinga ng malalim. Kaya, whew, nakakapagod lang.
Ang mataas na.
Grabe. Ah, may court din. Oh, may court. May naglalaro. Ay, grabe. Yung pagod ko. Dagaktak na yung pawis ko. Lumabas na yung pawis ko. Woohoo! Okay. Kita na lang tayo sa bahay ng nanay. So, yung simpleng buhay dito. Pag aakyat ng hollow block, tingnan nyo naman. So, sobrang pagod ng tao dito. Grabe. <clears throat> Whew! Ha. Papunta na kami. Malapit-lapit na.
Ay, ano pa ako?
So guys, sobrang pawis namin ni Sir Jerwin. Yan.
Ah, diretso na lang po. Tapos tanong
Diretso lang yan. Okay, sige. Thank you.
Salamat.
Okay, okay.
Safe naman yung motor siguro.
Hindi ko alam. Siguro naman.
Ha?
Siguro naman. Ay, grabe. Pagod. Sir.
Oy.
Yan. So, saan kaya yung bahay ni Nanay Melissa?
Bundok Buddies. Kuya Atan daw ang kilala eh.
Si Atan.
Oo.
Baka ito.
Saan tayo? Ayun lang siguro.
Ayan, pagod, grabe.
Dapat dito nagmi-meeting eh.
Ah, walang yam. Pag dito nag-meeting. Huh! Kapoy.
Ako eh. Hindi lang ako sir.
Tao po. Saan po kaya yung bahay ni Atan? Osyo po. Si John, ano lang pa, pangalan lang, Atan lang yung alam ko lang ko eh. Ang asawa ay si Melissa Osyo. Sa taas po. Sige po, thank you po. Sabi ko. Ay, grabe. Pagod. Basa na ng tagaktak na yung pawis ko ah.
Grabe.
Saan tayo tayo?
Ayan po yung mga kabahayan dito. Tao po. Saan po ba yung bahay ni Melissa Osio? Sumunod po niya.
Ah.
Thank you po.
Salamat.
So, ayan po yung bahay dito. Grabe pagod ko.
Ito.
Ayan nga, may motor. Nay Melissa!
Nagmumotor na si nanay.
Ay, sa kabila pa po. Thank you po, thank you po. Daming aso.
Okay. Minsan bumagat niya. Basta mauna ka lang.
Nay Melissa! Grabe pagod ko.
Tama po.
Mukhang walang tao.
Betty!
Mama!
Ah, Melissa.
Sir Ryan!
Yan ba, Melissa?
Oo, oh, siya. Yes, narating ko din po yung bahay nila. Ayan.
Tama na yan, narating mo.
Ayan po, ito po yung bahay po ni Nanay Melissa.
Malapit lang po. Magandang araw po.
Wait lang, naarawan ako.
Yan sa dilim. May ilaw naman eh.
Balita. Ano yan sa'yo? Nasaan si Tatay Atan?
Magandang araw po.
Saan?
Makilala pala dito si... Makipasok po ah.
Ay, nako. Nakakapagod pala umakyat dito.
Ang baba ng lugar niya na.
Nay Melissa, ngayon ko lang naranasan na nararanasan mo.
2 hours later.
Po kami. Nakakapagod.
Hindi tama.
Yan. Grabe yung daanan talaga dito mga ka-idol. Yan, makikita po ni na Ma'am yan mamaya.
Yan.
Ay, nako.
Paano ganito kumita?
Pagod.
Pagod na ako.
Ayan.
Hindi ako na mag-video. Okay. Ay, na ganito.
Madali lang yan, boy.
Oo.
Pagkawayan, madali lang.
15 years? Hindi naman ah. 6 years. 6 na taon? 10. Kaya kaya?
Yan.
10 taon.
Mga 5 lang.
10. Okay, maura lang naman yata ang kawayan ngayon.
Uy, libre lang kawayan dito. Pag may kawayan ka dito.
Grabe yung ano namin dito. Putik na putik, tapos pababa pa. Pag nadulas, jackpot.
Kakapalit ko pa lang ng damit kanina.
<laughs> Nagpalit ka kaagad.
Bago na hindi ako nagpalit. Kala ko kasi silangan lang. Hindi po. Ah, magdidilim na. Abutan na tayo ng dilim sa kakapak.
Pag mabagal tayo lumakad, abutin talaga ng gabi.
Ilang buwan ako ng bunga bayabas na ano kasi nun, ano? Baka i-cancel out ka ni ma'am. Ay, hindi naman alam ni ma'am. Ma'am AJ naman.
<laughs> Talagang huwag ipapakancel. Sayang. Apo, thank you po. Thank you. Ang hirap ng pagpapagawa ng bahay dito, ano? Talaga namang hahakutin mo talaga ng paket eh. Pagod yan. Magpagawa ng bahay dito sa lugar nila.
Kumuha ng halaman kung gusto niyo ma'am maghalaman.
Yan.
Yan kaya natin ang saging si <laughs> Alam mo na saging si ma'am, ano?
Pababa na po kami. Oo, ito may halaman kami. Ano yan? Saging. <laughs> Saging.
Ano?
Yan. Grabe, oh. Ang ganda ng lugar.
Ay, miss ko yung Visayas na pinuntahan namin.
So, nakaka-relax yung lugar dito.
Ay, miss ko yung Visayas na pinuntahan namin. Ang ganitong daanan. No!
Yan. So, ayan. Pababa na kami. So, lugar, ang ganda ng lugar. Grabe. Nakaka-relax.
Alalala!
Pag napunta kayo dito,
<laughs> Yung may helmet ka pero naglalakad ka.
<laughs> yun ang malupit dun. May helmet pero naglalakad. Yan. So, wala akong makitang gagamba.
Ako, hirap maggagamba dito.
Di, madali lang dyan. Lalo na sa gabi.
Saging, di ba mas marami?
So, ayan. Pag nag-video ka, hindi pa malalaglag kayo na.
Kailangan mo tignan.
Bigay mo sa akin.
Pababa kayo pero dalawa kayo na.
Bigay mo sa akin yan, ha. Edit ko.
Mukha tayong tanga.
<laughs> Hirap na hirap siya bumaba, mga idol. Tapos nagbibideo pa siya. Ayan, ang ganda ng lugar. Kaya lang hindi kita, madilim, sir.
<laughs> Oh. Ha? Pag second seconds lang ah.
Sige, okay lang yan.
Mm.
Edit na lang.
Hihi. Meron pang isa ah.
Wala.
Tatlo magkakasunod.
Hirap ng paano nyo dito.
Kay kuya, binabagpak yung ano, yung hollow blocks.
Share mo lang. Share mo lang.
<laughs> Share mo lang. Mamaya.
Nalobat na, nalobat na. So, ayan. Tara na.
Tama na to?
Let's go. Tama na yan.
1, 2, 3, come on!